Huwag ka na mag paganyan-ganyan. Hindi ka pati tanggapin doon.
Bakit?
Ay, sa lapad ng, ay sa lapad ng kwan mo na yan.
Ba't hindi tatanggapin?
Pagubatan mo na yan, ay baka malugi lang ang magawak sa iyo niyan.
Ba't malugi?
Ay, sa luwang yan, parang may isa hektarya. Ah. Imbis na maka yung pagmagawak sila, imbis na makakadalawang tao ng pagwawaks, ay sa iyo baka sa maghapon ay hindi pa tapos yan. Kaya malulugi lang sila dyan sa iyo na yan. Para isa hektarya na yan. Ah. Opo. Eh dakmain mo nga ay may lampas pa. Ay, ah.
Mahal yata yun.
Ay mahal talaga yan, ang sa'yo na yan. Baka sa apat na libo wala nang magtanggap niyan. Kung sana yan ay madalang-dalang, madali sana yan. Eh kalalaki pa ng sibol. Ah, parang Bermuda eh. Ay, nak.